Ganda ng tanim ko. Buhay na buhay na. Oh, tataba oh. Oh, madami na naman talbos. Buhay ka agad oh, katatanim ko lang ito, isa na to. Naunahan pa yung mga yun oh. Iilan lang na buhay sa tanlag ko. Oh. Ang taba ng talbos. Ang tataba ng talbos ko. Ang ganda na naman. Ganda ng talbos. Grabe, ang ganda. Oh, may bunga oh. Natuyo. Ang lupit ah, nabuhay pa yon. Tataba oh. Allah, ang gaganda. Nakakagulat eh. Nakakagulat ang taba.